Mr. James Foreigner at ang Pinay, nagkaharap na. At Daddy Frankie, ano nga ba ang nakakagulat na sinabi? Ating alamin at panuurin. Nito ngang nakaraang araw ay ginanap ang house blessings at ribbon cutting para kay Step na maladyosa ang ganda sa liblib na lugar. Nag-viral ang kanyang storya matapos maitampok sa vlog ni Daddy Frankie, kaya naman nakalikom ang kanilang team sa tulong ng mga viewers at sponsors. Present din sa pagtitipon ang iba pang mga natulungan ni Daddy Frankie gaya ng magandang Indian national na nakilala bilang si Empanada Girl, mala-artistahin at madiskarteng si Kakanin Vendor Girl. Kasama rin ang foreigner na nanghihingi noon sa lansangan na si Mr. James o mas kilala na ngayon bilang si Kuya Kano. Inimbitahan rin ni Daddy Frankie ang nanay ni Empanada Girl upang magpasaya, at nakausap pa nito si Kuya Kano. Sinabi ni nanay na pangarap niya noon na makapangasawa ng mayaman na foreigner. Habang hinihintay ng lahat ang pari na magbebendisyon sa bahay ni na Step at John Lloyd ay kinantahan ni nanay itong si Kuya Kano at upang hindi mainip ang lahat ng mga bisita.
Don't you remember you told me you love me, baby? You said you'd be coming back this way again, maybe.
Ngunit tila hindi nagustuhan ni Kuya Kano ang pag-awit ng nanay ni Empanada Girl, kaya naman sinabi niya na natatakot na raw siya at biglang nagtawanan ang lahat.
I love you. I really do.
Ang lahat ng ito ay pawang kasiyahan lamang at makikita kay Kuya Kano na marunong na siyang makibagay at makipagbiruan sa ibang mga Pinay. Dahil kung ating matatandaan, naikwento ni Kuya Kano na minsan na siyang naloko ng isang Pinay kaya naman nagkaroon siya ng trauma sa ating mga kababayan. Ngunit muli naman siyang nagtiwala sa mga Pilipino nang makilala niya ang babaeng muling nagpatibok sa kanyang puso na si Nanay Laila. At higit sa lahat, muli siyang nabigyan ng pag-asa mula nang matulungan siya ni Daddy Frankie kaya naman malaki ang utang na loob niya rito. Samantala, marami naman ang nagulat sa sinabi ni Daddy Frankie matapos niyang i-anunsyo na mahigit 300,000 pesos ang kanyang nagastos sa pagpapagawa ng bahay ni na Step at John Lloyd. Dahil dito, pinatunayan niya na hindi tinipid sa materyales ang bahay at ang mga donations ng ibang sponsors ay hindi nasayang dahil napunta ito sa tamang kamay. Kaya naman pinasalamatan ni Daddy Frankie ang lahat ng mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya, lalo na ang kanyang team, sponsors at mga viewers.